Yun, magandang araw sa inyo mga kabuntot. At yan, magtatapon muna tayo ng basura. Basura. Yan, dami kong naipon din ng basura. Ay kung ari pira, di maganda. Diba? Kung ari pira, ay maganda. Makakaipon tayo. Ayan natin mga yan. Mapapay na bang wala na ditong lata. Wala yung bute. Ay, naku po. Namasura na tayo din eh. Saan tayo magtatapon? Sa dump site ng Balayan. Sa may barangay Kanda. Huh, yan, ang ating basura. Napakadami. Oh. Apaw. Isang biyahe ako. Arkilado ako nito. Oh, arkilado. Yan. Tayo nyo, dadali ko kayo sa dump site. Doon tayo magtatapon ng basura. Yan, tara na. Tatapon na tayo ng basura. Medyo malayo yung biyahe. Ayaw pa umandar ang motor natin. Malayo yung biyahe natin. Ang dami ng sakay ko, oh. Nasa malikot. Basang-basa na tayo ng pawis. <laughs> Pero ayos lang, makakapagtapon na tayo ng basura. Bawalan tayo ng basura at tambak sa bahay. Para malinis na. Ayan o, dami kong basura. Halos na sa ano to, tinapon ko. dose pirasong sako. Sa dump site tayo magtatapon. Ah, parteng sambat. Pinalaglag sa atin kaninang basura. Ito, ito, ang dog food. <laughs> Buti walang tao sa likod. Yan. Kakanan tayo sa ano, dalig. Ah, dalig. Kanda. Papasok tayo ng kanda.
Yan, nandito na tayo sa school ng Canda. Yeah, shoutout nga po pala sa mga taga Canda at ya sa aking kumpare si Paring Noel Pantoja, tsaka sa Tesmin. Shoutout po. Nandito ako sa Canda. Shoutout kay boss. Yan, dito tayo sa Barangay Hall, oh. Yan, malapit na tayo pumasok. Dito yung ano, paliko, yung papuntang dam site. Barangay Canda. Dalawang hams. Yan. Iliko na tayo dito. Medyo malayo-layo pa yung papasok na yan. Wow! Dito na tayo sa dam site. Ang tindi ng ahon. Dito tayo sa likod. Doon tayo sa likod pupunta. Wala pa rin, wala pang nangangalakal dito. Ah. Yan. Ganang kadami yung basura dito, oh. Mismo buong balayan lang yan. Sa buong balayan <laughs> lang galing. Ang dami, oh. Yan. Baba na natin yung basura natin. Napakadami. Napakadami kong basura. Mapakinabangan, dito na lang sa tabi. Mga mapakinabangan, dito na lang sa tabi para makuha ng mga ano, mga ngalakal. Swerte niya pag nakuha na agad to. Ang dami, oh. Mga basag na to eh.
Hmm, wali. Sabon, basag. Tapos patay muna natin <laughs> yung ano natin gas. Over to kasi. Dami.